Yo, good morning sa inyong lahat. This is Idol Lawin once again at isa na naman pong mapagpalang araw sa ating lahat, lalong-lalo na sa mga manonood dyan. So for today's video, babalikan po natin yung ating mga trinabaho noon na mga cane ng ating mga kaubasan. Kagaya po nito guys, ito po yung sinasabi ko noon na piko, kung natatandaan nyo po mga idol, no? So ganito na po yung outcome niya ngayon at mga may bunga na rin po sila. So ganito na po yung mga bunga nila dati na ang liliit pa mga lodi, di ba? Para na po silang mga munggo. Ganyan na po siya ngayon mga lodi, oh. Para na pong butil ng mga munggo yung kalalaki ng kanyang butil. So ito po yung outcome niya mga lodi at papansinin po natin ngayon yung kagandahan ng mga nagawa natin noon. So kagaya po nito mga lodi, di ba? Ito isang magandang halimbawa. Ito po yung piko natin. Yan, ito po yung dati na piko. Tapos ito po yung mga vein niya na binawasan natin noon ng mga dahon. 'Di ba? Yung dalawang dahon sa ilalim niya noon, ganyan. So ngayong lumalaki na yung mga vein, ganito na po yung outcome. May space na po siya sa ilalim niya. Ibig sabihin, hindi po ganong makapal yung dahon niya na kakaber po doon sa mga bunga. Kumbaga, meron na pong space para sa mga bunga. <clears throat> So ngayon, ang magiging trabaho po nito mga lodi is yung pagsasaluksok naman. Parang ito po, yung mga ganito, yung mga excess na sanga na ganyan o yung vein natin, dito na po natin isasaluksok sa alambre na to. Ito na po yung magiging trabaho o role ng ating alambre ngayon. Tanggalin ko po ito mga lodi para makita nyo. Ang magiging outcome po nito lodi is ganyan. Kailangan po ito naka-straight. Ganyan. Naka-straight po siya. Tapos dapat po meron tayong twister, yung pantali dito na kailangan nakaganyan siya. Tapos kumbaga naka-twist na ganyan yung twister. Siya po yung hahawak sa ating vein para nang sa ganun, kung napapansin nyo parang ngayon, mahangin mga lodi, ganyan. Ibig sabihin, hindi po matatanggal sa alambre yung isinaluksok natin na vein kagaya nito. Di ba ganyan po siya mga lodi? Kailangan po ilagay ganyan and then itali po siya. Meron po kaming ginagamit na tali dito, yung twister na may kunting para siyang karton o manipis na ribbon na may napakanipis na cord na wire naman sa kanyang gitnang parte doon sa loob ng katawan ng cord na yun o yung ribbon. So ang magiging outcome niya mga lods is ganito.
Kung napapansin nyo, itong mga to nakapatong siya sa alambre. Kumbaga ganito rin po ito mga lodi. Pag lumaki yan, gagapang ito pag ganun, hanggang mapunta dito sa pinakataas, sa rurok. Tapos hahaba yan, syempre ganito, parang magi-slope na siya pababa. So ang bagsak niyan, nakasandal siya rito. And then ganyan po lahat po ng mga makikita natin, isasaluksok po natin. Parang ito po sa kabila. Magandang halimbawa po ito mga lods. Kailangan ito i-flip ng konti and then i-straight papunta doon sa area na yun. Ganon. Yun, nakasaluksok na siya. At least, padiretso siyang ganon, hindi siya payuko o hindi siya diretso bababa. So ganyan mga lods. <clears throat> Dadaanan lang po natin tong isang linya na to. Napakahaba po nito mga lods. Mga nasa 110 po na sanga o na puno, sabihin na lang natin, vein. Yan. Then, dediretsuhin lang po natin to. Tapos pag may nakita po tayo ng mga ganyan, yung mga sucker, hindi lahat po ng mabubuhay na dahon na below hanggang dito, lahat ng mas bababa pa dito sa alambre na to, ito yung tinatawag natin base. Yan, ito po yung base natin. Lahat ng mas mababa pa rito mga lods, tanggalin natin to, is kailangan i-eliminate o tanggalin. Parang ito, nasa baba siya, so wala na siyang silbi. Imbes na mapunta sa kanya yung tubig, tanggalin na natin para yung tubig dumiretso na sa bunga. Makakatulong rin sa paglaki nun mga lods. So parang ito mga lodi, oh. Yan, excess. Medyo maliit pa siya, hindi pa siya aabot. Igaganon mo lang yan, ipapasok mo siya ganyan. Yan, yun ang purpose ng alambre. Pag umabot na dito sa alambre mga lods, pwede mo na siyang itali sa tinatawag nating twister, kasi twister po yung ginagamit namin na pantali. Pero kung habang hindi pa siya makaabot doon, kung kinakailangan isaluksok muna dito sa gilid, ganyan, para nang sa ganun, umistreet muna siya pataas. Gawin natin, parang ito, hindi, tingnan nyo mga lods, oh. Ito yung dulo niya, hindi pa siya aabot sa alambre. So siguro mas mainam na ganito na lang, isaluksok muna natin siya sa gilid para tumaas siya. Ganun lang ng ganun lods. Dadaan-daanan mo lang ito, i-inspect mo, ganyan. Tapos yun na mga lodi. Lahat po na makikita natin na mga ganito, Ipaangat lang po natin patayo. Yun po ang magiging, oh, sandali, okay. Yan po yung next procedure ng trabaho ng ating kaubasan. Kaya 'di ba, sabi ko sa inyo noon mga lods, step by step po ang trabaho ng ubas, hindi po one time. Kailangan po hintayin yung panahon. Kagaya ng sabi ko noon dati, kailangan sundin natin yung, ukunin natin yung tamang panahon. Para nang sa ganon, kagaya ngayon, mahahaba na at malaki na itong mga bin na kinumpuni natin noon. Tinanggalan na natin siya noon ng dalawang dahon sa kada isang piko o kada isang bin. Ito, kagaya nito, ipasok mo na siya ganyan. Ganon. Okay na. Tapos yun, merong ano, above the base, tanggalin. Walang silbi yan. So, ganyan. Parang ito mga lodi, tignan nyo. Mahaba na to. Yan. Mahaba siya, nandito siya. So, ganito ang outcome niya. So, mangyayari, tanggalan natin to para makita mga lodi yan. Ganyan. Ang mangyayari niyan mga lods, itong alambre, since, oh, nabali. Aksidente. Yun, ganon. Ganon dapat yan mga lods. Tignan nyo, ang ganda na tignan, no. Tapos, nakalimutan siguro nila o na-miss nila to. Tanggalan mo ng dahon sa ilalim para nang sa ganon may space. So, ganyan siya. Tapos, dire-diretso lang mga lodi. Tapos, tanggalan natin ng mga lateral. Ganyan. Malalaki na mga lods yung mga bunga. Yan. Ito naman lods, ang purpose naman nito, dito dati may namatay na pananim. Kaya ang ginawa, pinalitan at nilagyan ng karton. Ang purpose nitong karton mga lods, kasi since kulay green pa yung kanyang katawan, ibig sabihin mura pa, kailangan talagang balutin para nang sa ganun pag nilagyan ng mga gamot itong kaubasan natin mga lods, hindi direkta na pumunta sa katawan niya yung gamot, hindi siya mamamatay. Ito mga lods, oh. Nakababa, nakalaylay, kailangan isaluksok. Pero kung may twister tayo mga lods, itatali lang natin siya ng konti dito. Dito, ganyan mga lods. Yan ang outcome niya. Tapos itong bigote niya mga lodi, itong vein niya na to, pag makalipas ang ilang araw siya na mismo yayakap sa ating alambre hanggang sa naka-steady na siya dyan mga lods. Ito, ganyan. Isaluksok natin. Ganon. So, ganyan ang outcome niya mga lods, di ba? Napakaganda. Mga basura, hindi kailangan, hulog na dyan.
Ang magiging outcome nun, organic decomposed fertilizer. So ito na siya ngayon. Saluksok ulit ganyan. Ganun lang mga lods. Napakasimple lang. So ganyan. Ito bata pa, pabayaan muna natin mga lodi. So ito okay na siya. Tanggalin natin. Saluksok natin dito sa alambre. Ganun lang. Ang gusto ng mga boss dito mga lodi, yung sanga ng ubas o yung benya, kailangan nasa likod ng alambre, hindi pwedeng nandito. Kasi yan, dyan mo siya itatali. Ganyan ang dapat na postura niya mga lods, hindi pwedeng ganyan tapos itatali mo, hindi pwede. Kasi yung iba, ganyan yung ginagawa, which is mali po. Ang standard po niya is ganyan talaga. So yan, move ulit tayo. Yun, may excess. Basic na basic lang to mga lodi. Sa mga gustong <clears throat> magnegosyo ng mga grapes, ganito po yung pinakamagandang gawin. So tignan nyo po to mga lods. Nilagyan ng, sa kada pagitan ng ubas, <clears throat> lalagyan natin ng bakal. Letter Y, tapos lagyan natin ng beam sa gitna. Cross tie beam niya, ganyan. Siya ang magsisilbing poste ng ating mga ubas para just in case. Kasi sobrang lambot po ng lupa nito, magkaroon lang ng napakalakas na hangin, matutumba po ito mga lodi kasi hindi nila kaya. Siyempre sobrang kapal ng dahon at kulong pa rito sa loob niya, yung hangin kaya niyang itulak to, babaliin niya. Siyempre pag nabali yung iba, hihilain niya yung iba kasi magkadikit-dikit na yung mga yan eh. So ganyan lang yan lods. Ito meron tayong maliit. Ito mga lods, tignan nyo to. Etong vein na to, since wala siyang bunga mga lodi, tanggalin ko lang to saglit. Ayan, para mas clear. Since wala siyang bunga mga lodi at pababa naman siya, pwede na rin natin itong tanggalin dahil wala naman siyang bunga na dahilan para natin i-save ang vein na to. So pwede na natin tanggalin. Tapos ito po yung piko, tanggalin natin yan. Gaya po ng sabi ko, kada isang piko, ito mga lods, kada isang piko po is dalawa lang po yung pwedeng iwan natin na na sanga niya na magpo-produce ng ubas. Isa rito, isa rito. Gaya ng sabi ko, opposite side. Nandito yung isa, nandito naman sa kabila yung isa, nasa gitna yung prinuningan natin noon. Ganyan siya ngayon. Ito na yung bunga ng isa. Ang kapal, di ba? Tapos sa kabila naman, ito naman yung bunga niya. Galing sa kanyang sanga. Ganyan, lods.
Tapos, oh yun, merong excess, tanggalin. Yun, eliminate, drop. Ito, pwede na siyang isaluksok. Since nakapababa siya, ito yung alambre. Kasyang-kasya na siya. Ipasok na natin ganyan. Since flexible pa naman siya. Yun ang kagandahan ng ano mga lods. Mura pa yung mga ano nila. Mura pa yung bin nila kasi flexible pa. Pwede mo siyang i-flip kung kinakailangan i-flip. Pero pag masyado nang matanda na yung ano, yung bin niya na isasaluksok mo, doon siya nababali. Ito mga lodi, oh, napakagandang sample yan. Malaki na siya pero hindi nila na isaluksok. Yan oh. Ito po yung piko mga lods. Tanggalin ko lang to saglit. Ito po yung piko. Nag-iwan tayo ng dalawa noon sa pruning time. Isa, dalawa. Ito na yung gumapang pababa. Ang dami niyang bunga lods, ang lalaki. Yan, so ang gagawin natin dito, since napakalaki na, ipapasok natin siya rito sa alambre mga lodi. Ganyan. Papasok natin siya. Umpisan natin dito. Ingatan natin. Yan. Ganun. Yun. At yun. Ito nang outcome niya mga lods. Ayan na siya. Ganyan. Yung kanina nasa ibaba siya, ngayon nasa taas na. At ito na po yung bunga niya. Yan, nakaset na po. Pwede na natin siyang iwan. Then, tingin na naman ng iba. Ito, malalaki na. Tignan natin mga lods. Yun, meron siyang bunga. Depende rin kasi mga lods kung sobrang dami ng ubas ng bunga nila. Yung mga ganitong paunti-unti na lang yung bunga, pwede na rin tong tanggalin kung tutuusin. Kasi ito po yung cane natin, yung piko natin, nag-iwan na po sila ng dalawa. Actually, masyado marami to. Ewan ko kung anong ginawa nung nag-pruning, kung anong purpose niya, o yung nag-spacing. Tama yung ano, tama pala yung pagka-pruning niya. Yung ano lang po, yung nag-spacing, meron siyang iniwan na isa rito. Pero ito pwede mong tanggalin kasi mabunga siya. Kailangan talaga dalawa lang yung iiwan. Pero depende rin sa gusto ng mga boss. Minsan kasi gusto nila tatlo pag week yung mga naiwan na sa kanya. Pero <clears throat> as of my observation, kumpleto siya mga lods. Dapat talaga dalawa lang, kagaya nito. Dalawa lang ito. Dalawa lang yung iniwan nila. Isa, dalawa. Tapos dito, isa, dalawa. Yun, ito naman dalawa rin.
Ayun siya. Isa, isa, dalawa. So ito tatlo, tatlo. Medyo naapura siguro yung trumabaho nito noon. Nakalimutan niya o na-miss niya, hindi niya napansin. Ganun lang siguro. Ito mga lods, oh. <clears throat> Gaya ng sabi ko kanina, above the base. Tapos wala pa siyang bunga, hindi na to kailangan i-keep. Kailangan ito mga lods tanggalin na. Kasi pampakapal lang to o sagabal pag picking season na. Yan, tanggal, iwan na lang dyan, drop dyan sa baba, magiging organic fertilizer na yan. Ito rin mga lods, pwede mo na rin itong tanggalin. Kasi nasa ibaba rin siya ng base at saka kumpleto naman yung mga piko na kailangan natin. Pasensya na mga lodi kung medyo nahuhuli yung pagkuha ko ng camera sa mga sinasabi ko kasi dinidemonstrate ko lang po. At saka isa pa, mag-isa lang naman po kasi ako na nagbibideo. Kaya medyo nabibihind. Pasensya na po, intindihin na lang po ng konti. So ito mga lods, napakaganda, di ba? Yan. Napakaganda ng kanyang <clears throat> vein, pero above the base, kailangan tanggalin to. Yan. Ito na siya ngayon. Yung bunga niya, okay lang yan kasi ano lang yan, eh, second crop. Mas mag-focus tayo dito sa talagang majority. Ganyan. Tapos ito mga lods, oh. Kailangan, syempre ito yung alambre, mahaba na siya. Kailangan din natin siyang ipasok. Ganun. Dahan-dahan lang kasi minsan nababali. Yun, tapos patong siya sa pinaka top of the line. Ganyan. So ganyan ang outcome niya mga lods. Di ba napakaganda? Ito na siya. Hindi baling dito na siya yumuko. Kasi pag picking time na, tatabtabin lahat to o ika-cut lahat yan para magkaroon ng way yung magtutulak ng karitelya o yung tinatawag natin na tagatulak <clears throat> ng ubas. So ganito siya mga idol. Gaya ng sabi ko noon, kada piko, ito yung piko, ito yung piko, yan. Magiiwan tayo ng dalawang vein. Ito perfect, dalawa. Tapos dalawang dahon sa ilalim. Yan, napakaganda niya, di ba? So tignan nyo idol, oh, napakalilim eh. Ganyan talaga dapat ang magiging outcome niya. So hanggang dito na lang po muna mga lodi. Sana nagustuhan nyo tong mga simpleng tips na tinuturo ko sa inyo. At sa susunod ulit po, ipapakita ko sa inyo yung magiging next step naman para sa bunga. Sa bunga, bunga na po tayo mga lods. <clears throat> Tapos na po tayo sa mga ano natin. Tapos na po tayo sa mga anong tawag dyan? Sa piko natin. Kaya Next time, ang magiging trabaho na po natin ay yung tungkol na po sa bunga, kung paano po yung tamang pagtatrabaho sa kanya. So hanggang dito na lang po muli mga lodi, and once again, mabuhay po kayong lahat and God bless.